I-share ko lang po sa inyo mga boss tungkol dito sa ating L N B. Ito ay nakakabit doon sa antenna, sa satellite dish antenna, para makasagap ng signal mula sa satellite papunta sa ating dish antenna. Kapag babaklasin natin mga boss ang ating satellite dish antenna, halimbawa magre-repair ng bahay o kaya maglilipat bahay, di tatanggalin yung antenna kasama na ito. Huwag natin mga boss hayaan na nakaganyan ng L N B, dahil yung ganitong L N B ito ay napapasok dito ng tubig. Nagkakaroon niya ng tubig sa loob kapag ganyan ang pagkalagay. Halimbawa, ilalapag lang natin kasi nga mag-ayos ng bahay, nakaganyan. Pag pina-install na natin yan, pag pinahanapan na natin ng signal, hindi na yan makakasagap ng signal dahil nga nagkaroon na yan ng tubig dyan sa loob, grounded na yan. Para hindi masira, kung babaklasin natin ang antenna, dapat nakaganyan siya mga boss. Ganyan ang kanyang position. O kaya ilagay natin doon sa hindi na babasa ng ulan, kasi pag nakaganyan, pinapasok yan ng tubig yung ganitong L N B, para naman hindi tayo makatulad nung nirepair ko kanina na uh, pina-install sa akin, kaya lang hindi na nakakasagap ng signal. Nag-repair lang daw sila ng kanilang bahay kaya tinanggal ang antenna, yung dish antenna. Habang hindi pa nakakabit ang antenna, nakaganyan lang yan mga boss doon. Eh matagal, mga ilang buwan din siguro. Kaya pinasok ng tubig yan dyan. Ang nangyari, pinalitan natin ng bagong L N B. Ganyan.